Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video, what we are going to do is... Tan <laughs> alam niyo naman, makikita niyo na sa title mga loves. So nag-order ang lola nyo na naman. <laughs> Napo-order na naman tayo ng mga damit natin <laughs> na susuotin. Kasi ang pinaka-reason mga loves kung bakit ako nag-order is because dahil nga magko-cruise kami. So, <laughs> ayan. So, yun yung rason bakit ako nag-order sa Shein. So, anyway, ito lang ating in-order mga loves. Ayun. O, diba? <laughs> Saka meron tayong isang plastic dito. Tapos, meron pa akong in-order. Yun naman mga loves. Na-order ko na siya. Um, yung para naman yun sa gagamitin ko sa interview na, sa interview, tapos nung sa, sa oath ceremony. So, hindi ko pa siya na-vlog <laughs> kasi wala pang time ang lola nyo. So, ayan mga loves, ito na ang ating um, na-order from Shein. So, let's start. So, mag-start tayo dito sa isang bag. <laughs> Lumaki yung ating ano mga loves. Lumaki yung ating <laughs> yung ating kutsilyo. Dati yung pula lang yung favorite natin eh, no? So, ito. Oh, ito. Alam ko na to. Ito yung in-order ko mga loves para sa asawa ko. <laughs> Ayan. So, tignan natin. Medyo ano ako, hesitant ako mag-order pang lalaki mga loves. Kasi never ko pang na-try na mag... Nag-try yata ako isang beses kaso hindi talaga kasya sa kanya. So, meron silang size na ano, mas malaki sa sa <clears throat> two X L. So, ito yata ay four X L. <laughs> So, tignan natin kung magkasya na sa asawa ko mga loves. Ay, mukhang kasya naman na niya to. I think. Medyo manipis lang siya mga loves, oh. Pero, ayan oh, di ba? Pang beach, oh. Pang cruise talaga yung mga loves. Taray! <laughs> Tapos, may kasama siyang short. Ay, kako. <laughs> Kaso yung short, manipis talaga siya mga loves, oh. Not sure kung kasya. Pero itong ano, okay na ako dito sa pangtaas mga loves. Ayan. So, ayan siya. Ayan yung kanyang design, oh, di ba? Pang cruise talaga. <laughs> Pang beach. And ito naman, may in-order ako dito ang two-piece. Tapos, ano pa ba? Mga dress. Konti lang yung in-order ko mga loves. Kasi, yung ano lang talaga yung kailangan ko. Char! <laughs> Buksan na natin.
Konti lang daw, pero <laughs> pinagkasya pala nila lahat dito. <clears throat> Magti tayo mga loves. Nangangati kasi ang aking sikmura. Hmm. Yung tea ko ngayon, hindi yung detox. Ang tea ko is yung nabili natin sa Walmart. Ayan. Gusto niyo ba ang aking hair for today's video? <laughs> So, ayan mga loves, nagpakulay ako ng buhok kung napapansin nyo. <laughs> Nasaan natin yan? Nasa Facebook <clears throat> page natin. Ayan. Hmm. Wala. Marami-rami rin pala yun ah. <laughs> Konti daw, pero marami-rami din eh, no? Dito lang pala nila mga loves. Pinagkasya lang talaga nila lahat dito. Mm. Kala ko nga hindi aabot mga loves eh, kasi bukas na kami aalis. <laughs> Magko-cruise na kami tomorrow. And sabi ko, la, hindi aabot. And pinakahinihintay ko dito yung ano eh, swimsuit. Ito, swimsuit. <clears throat> Kasi nag-order ako ng one piece. One piece! Sana kasya sa atin to mga loves. Ayun. Mm. Napaka-sexy naman ito. So, sana magkasya siya sa atin. Yarn. Hindi ko na isusukat. <laughs> So, alam ko nag-order ako ng uh, red. Tapos, alam ko nag-order din ako ng ano eh, black. So, this one is, ano to? Panty, charot. <laughs> Ito ay, ah, okay. Ito yung ipit, mga loves. Pag ganyan, oh. Oh, pag girly ang lola nyo, pero ipit siya. Pero parang pabow. Oh, gets nyo na yan, mga loves, pag ganyan. Mm. Ang cute. Tapos ito, meron naman tayo. Siyempre, kung meron tayong itim, nag-order din ang lola nyo ng puti. Ito naman puti, pa-clip siya, mga loves. Ayan. Kailangan to plantsahin para maganda ang ano. Hindi yung lukot-lukot. So, gusto, maganda to pag half lang siya, mga loves. Ganda ng kulay ko, no? Oh, <laughs> pinuri yung sariling kulay. Para hindi kaganda yung mga loves, sobrang mahal. Oh, yan. Pag ganyan siya, mga loves. Ganda, no? Ako lang ba nagagandahan? Oh, pati kayo din. <laughs> Yarn. Mm. Actually, hindi naman talaga data magpapakulay. Sabi ko parang feeling ko, kailangan naman na talaga ng buhok. Kasi yung, yung, yung itim yung mga loves, andito na, oh. <laughs> Pero ganito sila magkulay, mga loves, oh. Tinitira nila yung roots dito. Kasi iniingatan talaga nila na matouch, na matouch yung anit mo. So, kaila, nakaano pa rin sila, ayan, oh, iniingatan nila yan. So, parang feeling mo, may, meron pa ring black dyan. Mm. Hindi pala feeling, meron talagang naiwang black. So, ayun. And, next natin mga loves is, Ano to? Ah, okay. Ito yung para siyang tank top. Sando siya mga loves. Ayan. Isa. Tapos, meron din tayong black. Ayan. Para siyang hindi siya stretchable. <laughs> Tapos, meron din tayong white. Tignan natin kung magkakasya sa akin mga loves. <laughs> So far naman with my diet. Wow! <laughs> With my diet! <laughs> Ako, yung ano naman mga loves, ako di ko napapansin na parang naglulose ako ng weight. Pero parang yung scale naman is nababawasan naman tayo from sixty-nine. Nag-, naglalaro kasi yung weight ko ng sixty-eight, sixty-nine uh, kilograms. And uh, bumaba ko ng sixty-seven. So, pagpunta natin ng cruise, pagbalik natin nasa seventy na <laughs> naman tayo. So, ito mga loves, ewan ko kung <laughs> nakita ko lang kasi siya, super cute niya. Ayan, may kasama siyang paldang ganito. Tapos, may, may ganyan siya. <laughs> Ang lakas ng loob ko! <laughs> Tignan niyo mga loves. Oh. Bakit ba? E di kung hindi siya magkasya sa akin, e di... E di papadala ko sa Pinas. <laughs> Oh, ayan. Mm. Pag nag-cruise ka mga loves, ang kagandahan kasi dito sa Amerika, walang pakialamanan. So, kahit na maitim ang kuyukot mo, maitim ang singit mo, o kung ano man ang maiitim dyan, wala silang pakialam sa'yo. Sa Pilipinas lang naman masyadong ano, judgmental. <laughs> Hindi ka, pag mag-swimsuit ka, masyadong titignan ka ng mga tao kasi nga, ay ano ba yan, lakas-lakas ng loob mag-swimsuit na. Dito sa Amerika mga loves, they don't care. So, wear whatever you want. So, kung gusto mo mag-swimsuit, mataba ka man, o maganda man ang katawan mo, wala silang pakialam. Kaya, <clears throat> malaya kang masuot kung ano man ang gusto mo. O, di ba? Yarn! Tapos, ito yung black na sinasabi ko mga loves. Pag ganyan siya. One piece. Pero, para siyang ano, para din siyang two piece, pero nakakabit lang siyang ganyan mga loves. Kaya, one piece pa din siya. Yarn. Mm. And then, sana lang pag sinukat ko mamaya, maging kasya ko siya. Para naman ano, <laughs> worth it. Kasi dalawa lang in-order. Ay, dalawa nga ba o tatlo? Para ma-in-order din akong isa. Ano ba ito? <clears throat> Ah, ito palda pala siya mga loves. Parang mukhang ang laki ng palda. Large to mga loves. Palda. Tapos may kasama siyang ganyan. Mm. Bali, ano siya? Parang two-piece na ganyan. Pero may palda. Yan. Mm, diba? And then, nag-order din ako. Ay, ito, pakita ko sa inyo mga loves. So, kapareho rin siya nung isa na kanina. Ito. So, ito ay medyo, tama ba? Ito naman, tube lang siya mga loves. Tube siyang ganyan. Pag ganyan ba? Tapos, palda. Oh, taray, no? Lakas ng loob ko magganito. <laughs> Sukat natin, di pag di natin nagustuhan, eh di ibalik. <laughs> Charot. Pwede naman siya ibalik mga loves, kaso ako, hindi ako nagbabalik kasi ano, instead na binabalik ko, binibigay ko na lang sa Pilipinas. Hmm, naririnig niyo ba yung washing machine? Kasi nagbawa, <laughs> nagpa, ano ako, naglalaba. Multitasking ako mga loves. Multitasking ang lola niyo. Ito na yung dress. Ang ganda ng kulay niya mga loves. Tingnan niyo. Mm, pak! Pak na pak! Ready ready na tayo mag-cruise. Mm. Hubadera ang lola. <laughs> Diyos ko pa, paano ba ito isuot? Basta pag ganyan siya mga loves. Oh, ito pupunta sa ano mo, sa breast part. Pag ganyan. And then, ito yung pinakababa niya. Long siya mga loves. Pag ganun yan. <laughs> Basta makikita nyo na lang, susuotin ko to. I-upload ko siya mga loves. Oh. Kasi, okay lang yung magsuot ng ganyan mga loves. Cruise naman eh. Tapos ito ay, ito mga loves. Pwede ko din siyang gamitin kasi pag mag-cruise mga loves, meron doon tinatawag na mga gala night, mga ganyan. Magsusuot kayo ng mga formal dress, ganyan. O kaya, mga formal attire, pag magdi-dinner kayo, may mga ganun kasi doon na event. So, ito, bali, skirt siya. Tapos, merong blazer, pag ganyan. Mm, pang formal, formal. Tapos, pwede nating i-turn na tong <coughs> white na ano. Yan. And then, next naman mga loves. So, ano pa ba? Ano to? Kulay pula. What did I order? Nag-order ba ako ng pulang ganito? Parang di naman ako nag-order ng pulang ganito mga loves. Hindi ko na matandaan. <laughs> Ayan, dress siya. Di ko alam bakit may pulang ganito. Pula nga ba in-order ko o violet? Para ma-in-order akong violet mga loves eh. Next one is ito. Yung orange. Orange to na dress mga loves. Ayan. Long dress. Mm, fitted. <laughs> And then, alam ko nag-order ko ng isa pang ano eh. Ng isa pang two-piece. Bakit wala dito? <coughs> Nangangati sikmura. Ay, sikmura. Lalamunan ko. So, ito mga loves. Pangsayaw. Charot. <laughs> Ayan. And, half ulit siya mga loves. Pag ganyan. Mm.
Ayan o. Pag ganyan siya. Tube. And ito naman yata mga loves is dress. Parang in-order ko to para pang gala night. Mm. Pang gala. Makulay. Parang ang tingkad naman ako. Ang ganda sa ano mga loves. Ang ganda sa, sa website. Pero parang ang tingkad ng kulay niya masyado. Ewan ko, pag nagustuhan ko siya nang nakasuot, susuot natin. Tapos, lineless na to. Bakit wala yung swimsuit ko na isa na pink? Parang pink yata yun eh. And, ito naman mga loves is dress. Meron pang hindi dumadating mga loves. Kasi, parang may kulang. Ito yung isang dress mga loves na in-order ko. Parang hindi ito yung kulay na <laughs> in-order ko. Bakit ganon? Pag ganyan rin siya mga loves. Pag ganyan. And then, pag ganito. Ayan. So, dress din siya. And wala na mga loves. Parang meron pang hindi dumadating. Tapos ito, bow din to mga loves. I-check ko nga. Tignan ko kung meron pang hindi dumating mga loves. Ayan, pag ganyan din siya. Mm. So, na-realize ko mga loves na pinagka-cancel ko pala <laughs> yung mga iba. Kaya pala wala kasi tinignan ko yung order ko. Kinancel ko pala siya mga loves kasi sabi ko ano, <laughs> ma medyo pricey na yung ating nabili kasi alam nyo na medyo nagko-control tayo sa pagbili-bili. Kinancel ko pala siya kaya pala wala. So, iyan na pala talaga yun mga loves. <laughs> So, technically, yung mga pinamili ko nito is pang-cruise lang natin. Kaya, ayun! So, ayan mga loves, sana nag-enjoy kayo sa ating vlog for today. And we are going to cruise tomorrow. I am so excited. So, pag in-upload natin tong video na to, is malamang sa malamang nakapag-cruise na kami. O, tapos na kami mag-cruise <laughs> mga loves. So, ayan, tumalsik pa yung laway ko. <laughs> So, maraming maraming salamat mga loves sa patuloy na pagsuporta sa akin at sa amin ng asawa ko. So, thank you so much sa inyo mga loves. And please don't forget to follow our Facebook page. Thank you so much for watching and I'll see you in my next vlog. Thank you mga loves. Bye!